Nung umalis ako ng Pilipinas, ah, magfo-four months old pa lang yung baby ko. Nung unang uwi ko, hindi ako kilala ng anak ko. Um, pangalawang uwi ko, medyo okay na. Hanggang sa tuloy-tuloy na.
First time ng ibang bansa ako, nineteen eighty-nine. Nagkaroon ako ng anak, single mother din ako. Ah, sabi ng nanay ko, kailangan mag-ipon ka para sa anak mo.
two thousand eleven, we experienced uh, Bagyong Sendong in uh, Libona, Bukidnon. Malaking damage po yung nangyari. May mga utang kami hindi nabayaran. So that's one of the cause. Kaya ako nag-O F W uli.
Mostly, ang laman ng box ko is, ah, talagang para sa pamilya. Damit, sapatos, school supplies.
Mga dilata na ganyan, pasta, chocolate.
Eh, sabihin niya, "Mama, natanggap ko na yung pinadala mo, salamat. Um, kailan ulit?" <laughs> Kailan ulit? Yun ang mala- ma- madalas na tanong niya.
Talagang uh, kahit papano ay hindi matumbasan ng pera ang saya ng ating pamilya pag natanggap nila ito.
Mga ka-L B C sa Middle East, dama ng L B C ang bawat sakripisyo at pagmamahal ninyo na ipinapadama nyo sa bawat balikbayan box na inyong pinapadala. Kaya naman, bilang pasasalamat sa inyong mga bagong bayani ng bawat pamilyang Pilipino, nandito na ang L B C Padama sa Padala Middle East in partnership with Philippine Airlines at Travelwings dot com. Hi, Ate Ana!
Hi po!
Kumusta?
Okay lang po.
Chika ko, ano ah, ah, talagang suki ka ng L B C dati pa.
Talagang suki po ako ng L B C, ma'am.
Alam ko, iba-ibang bansa ka na nag-work eh.
Opo.
San-san na ba?
Singapore, Hong Kong, Kuwait, at dito sa Dubai.
O, di ba? Jet setter lang ang dating.
Opo.
Pero sa lahat ng iba-ibang bansang yon, panay L B C talagang gamit mo.
Customer talaga ako ng L B C.
Bakit naman?
L B C talaga, number one.
Ay, yung serbisyo, ganyan.
Ang serbisyo talaga, number one.
Ay, very good. And dahil naman dun, kaya siguro talagang swinerte ka. Na-surprise ka ng L B C ng di oras.
Talaga po, ma'am, napaiyak ako, ma'am.
Ah, well, huwag ka mag-alala. Hindi pa tapos dyan. May isa pa kaming surprise sa'yo.
Talaga, ma'am?
Yes! Eto na! So, makakasama mo sa iyong grand vacation, hindi lang kapatid mo si Charmaine, kundi pati a long-time friend mo, si Shane!
Hello.
Excited!
Hi! Pwede na, ma'am. Tumayo ka.
Ay, ay.